Ayan, hello! Ang sarap! Nag-iihaw ng pusit. At syempre, bangus na nilagay pa sa aluminum foil para hindi masunog. Ang laki ng pusit, oh. Talagang isinara para wag lumabas ang sibuyas, kamatis, luya at bawang. Ang sarap-sarap ng pusit na yan. Ang sarap-sarap ng pusit na yan. Ang sarap-sarap. Aantayin ko yan. Ang sarap-sarap. Kakain ako niyan. Woo! O, diba? Ang sarap ng pusit. Yun, oh. Tatago ako ng isa niyan. Sarap, sarap.